Hello guys. It's yummy yummy. Ang saging-saging, ang banana-banana. Yummy yummy. Yan, nasa palengke po tayo guys. Yan o, sa palengke lang po yan. Yan. Yan po ang palengke. Ito guys, ang aking paninda. Yan. Yan, may mga bulsa yan, terno, may mga short ang terno po niyan. Yan, mga terno-terno. Yan. Pang adult, pang mama, pang ate na malaki. Yan. Ang aking mga paninda. Yan. May mga t-shirt din tayo dito. Yan po. May mga dress tayo ng... Ay, nakuha pa yung aking kape. May mga dress ng mga bata. Yan. Hindi ako nagdala ng marami kasi guys, ano, may huli guys. Kaya mahirap mag ano. Pili lang te. 130 po yan. May bulsa po doon sa kabila, 150. Ito po may mga bulsa po yan.
Yung style sando.
Ano po? Hinahanap na yung sleeveless. Kasi mainit daw. Taglamig na ngayon, tag-ulan na. So dito ako madalas ang pwesto ko pag Sabado Linggo guys. Ayan. Ito dito sa likod ko ay parkingan o paradahan ng mga tricycle. Yan ang sistema ng palengke. Madilim-dilim pa doon sa dulo o wala pang, di pa umaano yung, oy, hindi pa lumalabas yung ano, yung araw. Kasi alas 5 pa lang ng umaga dito. Yan. Kaya hindi niyo makikita sa live yung aking mga damit na paninda kasi nakatago yan. <laughs> Yung camera kasi nasa taas. Kaya hindi makita sa baba yung mga paninda ko. Yan ang aking panindang damit.
Yan. So, maraming salamat guys sa panonood. Yan o, mga saging oh. May mga karne naman doon. So, maraming salamat sa panonood.